Game na. Okay na.
Putim.
Hi! <coughs> Masakit. <coughs> Okay na ba? Hi! Hi! Ano sabihin ko? Hello? Hello, mamaya, huwag mo ano. Nandito po tayo sa ano, sa tech. Tigasan ka daw, te.
Ano?
Do you hear? Ay. <laughs> Sila po yung mga kemperot. Do you hear the people sing?
Kanta tayo, Ken.
Sing the songs of angry men. This is the music of... Nag-text po si Adona. Ano? <laughs> Ayan, basahin niyo po. Basa ba?
Eh, ganun no. Ganon. Yan. Namatay.
Ay. <laughs> Ulit. I'm JJ, I'm Pante.
I'm the...
Siya na po si Pante.
Bakit ano? Ba't...
Pante? <laughs> Sabi po niya, I'm JJJ.
Huwag ka malikot ah. Hindi naman tripod eh, no?
I am Pante Silent P. <laughs> G, G, G.
Tatawa ko, Jen.
Ito pa po yung sabi niya. I'm not your hoe. How about you? Jujuju. Ano ba sabihin ko? Do you hear the people sing? Sing the songs of angry men. This is the music of the people who will not be saved again. <laughs>
Oo, ulan. Okay, alam ko na.
Ano na, binabati ko po ang lahat ng bumoto sa Wanted. Thank you po sa pagboto sa Ayos. Ayos BMT po. Mamaya. Sana po suportahan natin ang Ayos sa masa. Kahit patapos na yung election.
Boobs mo?
Boobs. Ayun, suportahan po natin ang Wanted. Wanted Party po. We are never together every day. Dai. Susunod na election, 20, 20, 20, 30,000, 20, 30,001.
Mas maganda po yung itak. Itak ka ba?
<laughs> Tatlo po bali yung, kami nga eh.
Uy! Itak ka ba?
<laughs> Itak ka ba? Joke.
<laughs> Itak-tak mo.
Tatlo po bali yung,
Itak-tak mo. Itak kita.
tatlo po yung chapters ng Wanted. IASPA, IBH at ITAC.
<laughs>
Institute of Arts and Sciences and Forever Alone, Institute of Broken Hearts at Institute of Tempers and Chibobs. Bali po, may meeting kami every kung kailan pwede sa Guangco Residences. Okay po, ang pagkain po lagi natin is pancakes, siomai, nuggets.
Position mo ano? Lahat po.
Bali po, ang position ko po sa IASPA ay Vice President at saka Auditor.
Vice President.
Sa IBH po ay President at sa ITAC po ay Secretary at GRO. Joke, GRO.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ayun po, pakiboto po kami. Talunin po natin ang party ni Ma'am City. Hi, Ma'am City, kung mapapanood mo to, hi. <laughs> Hi, Ma'am. Ma'am, pasan niyo ako, ha. Hi, Ma'am. Hi din, Ma'am Mustaho. Kailangan ipasan niyo din ako. Ayun po. Do you hear the people sing? Sing. Bye-bye. <laughs> Kaya, oh.
Wake me up.
<laughs>
Busy sila lahat. Ako lang nag-enjoy. 4 minutes na lang.
Okay. Ano,
Ano, ayun na, 4, 5.
bale, ano po,
Lobat na ako. Dali mo, save.